Masaya ang buhay sa probinsya. Malayo sa ingay ng syudad. Isang lugar kung saan pwede kang magsimula ng panibago. Isang lugar na ikaw ang masusunod. Isang lugar na pwede mong tuklasin. Isang lugar kung saan pwede kang maging malikhain. We are going to share our home, the beauty of our land, our amazing culture, the chances we took, our life in the province. Only here at Prom D. Pero do you have, ano, hindi, take a wild guess lang sa tingin, para sa'yo. Saan nanggaling ang aswang?
Sa akin?
Ano yung choices natin? Sumpa? Sakit?
Sakit, oo.
Ano, ewan, ayun.
Or
Eh, sabihin nating ano,
Lahi. Lahi yung isa.
lahi, cult.
hindi ako kung ako, ah, siguro parang ano yung bukod sa ano, ah, sabihin natin bad spirit gano'n na ano.
Mm.
Yun nga yun nga yung nagpa-practice ng witchcraft parang to the extreme na siguro na gano'n.
Oh. Mga witchcraft. Bad spirit.
Hmm.
At saka ano kasi yun nga, yung since yung mother side ko is from Iloilo, yun nga may kwento yung mommy ko na gano'n. Yung lola ko may kwento rin siya niligawan daw siya ng kapre dati.
Mm.
Pambihira. Okay. Uso yan eh.
Hmm, ah, dinis oh, dinescribe niya pa 'no, malaki, maitim, ta's ano, puno ng santol yun, eh.
Hmm.
Oo, hindi na talagang ano, na naririnig ko mula nung bata ako, ah, nakukuwen napapagkuwentuhan nila na kinalakihan ko na lang, gano'n.
Mm. Okay, so yung sa kanya, evil spirit, pare.
Mm.
Sa'yo?
Sa'kin pare alam mo naman, eto na naman tayo sa mga ano ko, sa mga deep thinkings ko pare. What if ano siya hindi, um, although clan, although sa clan pa rin pare, ha, sa clan pa din.
Clan, okay, clan base.
What if hindi siya sakit, hindi siya ano, um, hindi siya curse, it's part of a culture. Sabihin natin pare, ha, pa paano paano ko nasabing it's part of a culture? What if yung itong clan na 'to is meron talagang isa na nakaisip na, "Let's be cannibals."
Hmm.
Mm.
Oo, pare, "Let's be cannibals." Yun yung ano natin, oo.
O kasi may mga cannibals talaga.
Oo, may mga cannibals talaga, oo, dun na napunta yung ano.
Mm,
Tapos sinasabi nila, paano nagkameron ng super strength?
Pare, remember this movie?
Hmm.
Um, ano nga bang title nitong movie na 'to? Ah, part siya nung Glass na ano, eh, na movie. Yung ano siya, yung nag nagkakameron siya ng mga ano, na split personality.
Ah, si ano, si Patricia.
Ano yun eh?
Oo, si Patricia pare.
Oo.
<laughs> Si ano, si X-Men.
<laughs>
Oo.
Anong pangalan nun? Si X-Men. Si ano, si Professor X.
'Di basta yung Beast yun, eh, Beast ba?
Siya the Beast pare.
Beast.
Oh, what if it's all psychological? Oh, eating someone's heart, eating someone's ano, is ano parang na tin tinuro na sa kanila bata pa lang na, "Oh, ito pamilya tayo ng mga aswang.
Oo. Mm. Mm.
Mm.
Ito yung ginagawa natin, kinakain natin 'to, ganito, ganyan." They're normal, they're just normal people pero yun yung way ng pagpapalaki sa kanila.
Mm.
Ganun yung naisip nila sa sarili nila and it's psychological na to the point na kung ano man yung ginagawa nila, nagagawa nila kasi ano, eh, ah Oo, parang naging superhuman sila dahil dun sa ano gano'n, oo.
Kasi nga ini inang ano paniniwala nila, eh. Parang bubuyog pre, 'di ba? <chuckles>
Pa which is possible.
Oo.
Pwede naman, oo, the mind is ano, eh, strong naman, eh.
Oo, pare, what if may ganun nga?
They just find a way kung paano nga yung yun nakatalon ng gano'n,
Mm.
Hmm, parang umano tumatak na sa isip nila na ito clan kami ng mga ganito, mga ganyan.
pwede. Yeah.
Pero naging cannibals na na kami before because of that.
Pwede actually.
Oo.
Mm.
Tapos kaya diyan nagka-ano, kaya din diyan pare nagkameron ng mga misconception sa mga probi-probinsya.
Mm.
Lalo na dati Manila is ano pa lang naman dati, eh, 'di ba? Wala pang masyadong lungsod, wala pang masyadong city nun kundi Manila lang.
Oo, gubat din talaga. Mm.
Mm.
Oo. And I remember pare, I remember this movie, um, I think it's Shake, Rattle and Roll two.
Okey.
Pare ito, ito nakakwento na dati pero naging ano lang siya, mas sumikat na siya nung lumabas 'tong Shake, Rattle and Roll two. Ah, ang nangyari nito is, ang title nga yata dito is Aswang yata, oo.
Oh.
Mhm.
Ah, it starts with Manilyn Reynes na umano dun, ah, inimbitahan siya ng classmate niya to go to her province para mag-celebrate ng piyesta. Taw ng ano, ng barrio fiesta.
Mhm.
Mm.
So ngayon, pagdating pa lang niya, yung tricycle driver which is Richard Gomez, biruin mo.
Wow, tricycle driver Richard Gomez.
Ah, tricycle driver na nga lang, extra na nga lang si Richard Gomez pa.
<chuckles> Aray ko. Extra, extra Richard, pambihira.
<laughs> Oo.
Okey.
Pagdating dun, inanuhan niya na, i "Miss, ingat ka dito kasi ganito, ganyan." So kumbaga, may ano na dun, may warning na siya dun sa lugar na 'to.
Oo. Alright.
And then, nung pag-ano niya, which is parang nakaramdam yung isang ano, isang member nung baryo na yun, na winarningan yung ano, nung tricycle. Ah, sinabihan niya, "Kuya, ano ka ba? Palabas ka ba? Pa papunta ka bang bayan? Naku, gagarahe na ako." "Hindi, saglit lang 'to." To the point na sinama ngayon ano, sum- sinakay pa rin niya yung bar yung kabaryo na 'to.
Okey. Which is aswang yun?
Which is aswang yun, oo. Eh, di ngayon, ah, kuwento-kuwento, ganda ang ganda nung ang ganda nung programs, ganito, ganyan. Tas napansin ni ano, ni Manilyn na Par- ba- ba- parang may naka-ano, parang may binihag sila. Ayun pala si Richard.
Yung tricycle driver.
Yung tricycle driver na sinasabing ito raw ay rapist, ganito ganyan, oo.
Oo.
Tas pero binihag, sa halip na kinulong, binihag nila.
Mm.
Oo.
Okey.
Yun pala pare, kaya pala gano'n kasi may they're going to celebrate their town fiesta para sa isang feast talaga ng ano, na si Manilyn ang main course,
Oo.
Ah.
Oo, gets, gets.
gano'n. Oo, ngayon ang nangyari na lang nito pare, si Manilyn kasi ang ginawa niya, I don't know for some reason, pero parang naano siya, eh, naalimpungatan, nag-ano, napa- napadaan siya pare. Nakita niya na si Richard is i- pina- pinapatay na, china-chop na, oo, china-chop na.
Ah, pinapatay, china-chop-chop.
So, parang nakaramdam na siya nun na may something. Tapos yung classmate niya pare, si Ana Roces, papainom may papainom sa kanya.
Hmm.
Mm.
Ang ginawa ni Manilyn pare, pinagpalit niya, swinitch niya yung ano,
Yung iinumin.
Inumin.
yung ini yung iinumin. Tapos ang ginawa niya, pinagpalit niya nung higaan nila, nakakumot ngayon, nakabalot sa kumot yung si Ana Roces, which is na ano ano na, drug na.
Hmm. Mm.
Tas nagbalangot na lang siya.
Mm.
Tapos sabi sabi nung mga ano, sabi nung mga kasamang aswang, "Ano, bababa na kami dito." Tumango na lang siya.
Mm.
Ang mali ng mga aswang dun, nilagay na sa kawa yung ano, yung yung nasa
Yung kasamahan nila,
Oo.
kumot, yung kasamahan nila, tas parang baboy pare na pinalo sa ulo.
oo.
Oh.
Mm.
Yung ano, tipikal na ginagawa sa handaan if you're going to ano.
Oo.
So, dahil may pagpalo parang eto, hindi sila talaga aswang, parang cannibal lang din talaga, tingin mo?
Hindi, kaso nagkameron iyon, ito ha, ito yun.
Ah, pero may may transformation dun?
Nung ginagawa na nila 'to, nung pinalo na nila pare, meron silang ginawang ritwal.
Mm.
Yun yun, which is dun papasok yung parang witchcraft. Kasi parang may mga ani-anito, eh. Oo, may mga anito tas may ininom sila.
Ah, may parang may mga Diyos din sila para mag-transform.
May ininom sila na yung pinaka-leader na parang nag-ano pa nga, eh, pare, naging parang si Beastmaster pa nga yung itsura, eh.
Oo.
Alam mo yun, parang naka-Batman suit yung sin sinaunang ano, Beastmaster Dota one.
Oo. Oo.
Tas biglang nagkameron na siya ng pangil. Ayun na, naging beast-like na siya.
Hmm.
Tas fast forward, nakatakas si ano, nakatakas si Manilyn. Tapos may ano, ah, ito yung isang ano, ito yung isang, ah, crucial dun sa kwento.
Hmm.
Kasi si Manilyn puma- pumunta siya sa isang sementeryo. Hindi siya nasugod dun.
Hmm.
Pero napapaligiran siya, may mga aswang dun sa mga sementeryo kasi nga sacred ground daw.
Hindi makalapit yung mga aswang sa sementeryo.
Hmm.
Sacred ground yung mga patay. Weird.
Sacred ground kasi may blessed.
Oo.
Oo, kasi may mga cross dun, eh, 'no.
Oo, oo, may mga krus, oo. Merong isang krus dun na kinapitan niya kaya siya nakakatakas.
Grabe paano nila naisip alam mo yung mga ganyang movie may ano yan, may influence yan, eh.
May influence yan, influence yan pare, oo.
Mm. May pinagkuhanan yan, eh. Kaya hindi mo rin masabi na hindi totoo yung ganyan, eh.
Oo, pero yun, yun yung ide-debunk natin kasi Wa- Nung lumabas tong movie na to, ang daming ayaw pumunta ng probinsya.
Natakot talaga.
Natakot talaga, oo.
<laughs> Baka mahain sila.
Especially if you're going
Hmm.
<laughs>
if, especially if you're going to the province, pare, sasabihin, ingat ka, baka ganito ganyan, wag na kaya, anak, wag na kaya, oo.
Pambihira.
Tapos, I remember, ah, si Ate Glo, pag yung pupunta ako sa isang lugar, halimbawa, punta ako Palawan,
Oo.
Mm.
oh, Ali, oh, ano yan? Maglagay ka sa bulsa mo, pare, binigyan ako bawang.
<chuckles>
Pangontra daw yun.
Which is ano
Oo nga, eh.
Which is totoo.
which is
Oo, sa mga movies.
Doon, may, i- i- hindi lang hindi lang sa hindi lang sa ano ah, baka sa vampira kasi garlic babatuhin mo yung ano.
Hmm.
Pero ano, ah, bawang daw pangontra sa mga curses, yung mga bate, gaway, ganyan.
Hmm.
Hmm.
Yung ano, 'di ba yung tawag dun? Ako kasi nakapunta na ako ng Mindoro twice, eh.
Baka me
Oo.
Okey.
And yun nga, natutulog kami na may bawang. Either sa bulsa, minsan nga katabi mo lang, eh.
Sino nagbigay sa'yo ng bawang?
Yung may-ari ng bahay.
Ah, so sila din mismo.
Ah, talaga? May sila mismo may ano.
Oo. Hmm, eh, tapos yung ano, ah, yung ilaw namin nun yung Hindi, ano yun, eh, kapitbahay, close na kapitbahay namin dati.
Kamaga- kamag-anak mo yun?
Hindi ko naman batang-bata pa ako nun, eh.
Hmm.
Ay hindi ko nga ano, ang naalala ko na nga lang dun
Kasi ang ano, yung, yung safe naman. Ang inaano inaalala lang nila baka may makagalit ka o may makaano ka na medyo may yung galing sa deep family ng ano, ng gano'n.
Oo. Tama.
Kasi yun yung isa pang ide-debunk natin for here, pare. Kasi kung may witchcraft, pare, may mga manggagamot din, di ba? Babaylan, yun tinatawag nila babaylan, yun yung manggagamot na ano, which is, dito, alam mo naman dito sa probinsya, pare.
Hmm. Oo.
Pag sa Manila, nabalian ka, sabihin ng, ng, ano, ng mother mo, nak, pa-x-ray mo yan.
<chuckles> Yan, yan.
Oo.
<chuckles>
Eh pag si Nico nabalian, nak, pahilot mo yan.
Oo, which is ano, ako naman dati talaga ano, eh, 'pag
Oh. Oo.
Hilot din, hilot din talaga.
yung hilot 'pag ano inuubo, kunyari yung ubo mo hindi ma isang linggo hindi mawala, o pahilot ka.
Hmm. Pahilot mo yan, oo.
Minsan ano pa ano, one time naranasan ko, umuwi ako, eh.
Hmm.
Pag-uwi ako bigla ako nilagnat, sobrang taas tapos yung gan'to ko, sobrang init parang ano
Mm.
Oo.
nasusunog, parang sinusunog sobrang init ng pakiramdam, ang init nito.
Oo.
Ah, punta tayo dun sa ano, sa may malapit sa may court yun, eh, sa Navotas.
Hmm.
Ah, pinatawas sa'kin. Tapos yung ano 'di ba yung inaano sa kandilang gano'n,
Oo.
Oo, malalaman kung sino.
may ano, may lumabas na mukha, may nagkagusto sa'yo.
Kakagusto na nga lang sa'yo. <laughs>
Tapos ang nagkagusto dun yun yung ano 'di ba?
Ayun yung mukha
Oo.
Ah, kung ano siya.
nung ay may nagkagusto sa'yo, na nabati ka, ganyan, ganyan.
Oo.
Naalala ko dati nung ano, nung first year college ako nagta-taekwondo ako nun, eh.
Hmm.
Eh, na na-injure ako sa sparring.
Mm.
Pambihira, Di siyempre pina-check-up ako ni mommy agad, X-ray ganyan.
Oo.
Tas lapit ako dun sa sir ko, sa coach na, yun nga nabalian ako ng buto so hindi na ako makakasama.
Oo.
Sabi nung coach ko, "Ba't ka kasi nagpa-check-up dapat pinahilot mo na lang." <laughs> Pambihirang yan, putol na yung buto ko nun, ah.
<laughs> Pina pina pi grabe pinahilot na lang, eh, seven months kang nakasemento yung paa mo.
<chuckles> Oo, nakasemento pa ako, ang tagal nun, pambihira.
Oo, ayan yung ano, um, gusto ko i-debunk din kasi kung is it true? Is it ano, kasi alam naman natin na, ah, eighty percent ng sakit ng tao is psychological, twenty percent lang talaga yung actual na ano, na sakit.
Mm.
Pero to totoo kaya? Kasi there are some na talagang may nagsasabi na totoo.
Totoo yung ano, kung totoo yung hilot, mga ganyan.
Oo, yung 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 hilot totoo, eh, I think, oo, tas pero may pero ang galing nga kasi may mga orasyon sila sinasabi, oo.
Mm. Oo, yun nga yung mga orasyon.
Oo, then pero yung mga panggagamot kasi there are some na nagsasabi na once na pina halimbawa, like that may nakialam na laman lupa or diwata, something like that, ah, sabihin ba't mo 'pag oras na dalhin mo sa ospital, mawawalan ng bisa na yung panggagamot niya.
Mm.
Ano, ano?
Napaka-scam, eh.
Oh, parang gano'n, something scam, oo, may gano'n.
<laughs> Ginagamot ka ngayon, ngayon 'pag dinala mo ngayon sa ospital, mawawala na yung bisa yung gamot.
Oo, pero ang
Nung
Ah, kaya faith healers, kaya faith healers by faith.
ma ah, kaya faith healers, oo, by faith.
<laughs>
Ngayon is eh, pero meron kasing time na talagang hin pati yung ospital hindi makita yung sakit.
Oo, may gano'n.
Yun ang mahirap, paano kung gano'n?
Ang hirap niyang
Nag-last long hindi ka nag-last option ka na ano. Kasi yung sa faith ka nalang kakapit kung wala talagang ano, oo.
Oh, kung totoo 'no? Gusto ko sanang sabihin kanina, baka baka yan yung level one pa lang ng witchcraft kasi nga kasi nga may levels, 'di ba?
Baka level one na. Oo.
Pero ano
Pero ay pero ito, ah, is I also remember parang may isang may kamag-anak ako na may medyo nainggit sa negosyo.
Okey.
May nainggit sa kanya sa negosyo.
Hmm.
Um, inano talaga siya, eh, medyo nasa clan, oo, kinulam.
Kinulam.
Yung everytime na pupunta siya dun sa negosyo nanghihina siya, naggaganito, ganyan. Siyempre tatamlay yung negosyo mo.
Hmm.
Pumunta ngayon siya dun sa kaib which is kaibigan namin.
Faith healer.
Faith healer na manggagamot na medyo ganun din yung ano niya, kung kung ano yung ano, kung ano yung atake nung kalaban, ganun din yung atake niya. Tape so ito sumalangit nawa yung ano namin, yung yung manggagamot na 'to.
Okey. Yeah.
Ang ano niya pare, um, I remember parang may sinasabi pa siyang kinaka parang kinakausap niya, eh.
Mhm.
Nakikipag-communicate siya dun sa kalaban na ano
Um, na witch.
witch ganito ganyan, oo. Ngayon pare yung ano, bigla nalang niyang ang sabi niya Ah, sige ganyan, ha, ayaw mong tigilan 'tong ganito, ganyan, sige tapos na tayo. Tas may pina parang may pinatay siyang kandila or parang sinarado siyang jar.
Hmm.
May sinarado siyang jar na gano'n pare. Tapos sabi, "O sige, eh, ok okey." Tas yun gumaling na yung tita kong yun. After nun pare nawala yung ano, nawala parang what if ano siya, ah, parang bad juju na tinatawag.
Okey.
Yung remember if ano, if someone is really cursing you all ano, ng kahit malayo, parang nararamdaman mo yung bad vibes, yung bad evil spirits, gano'n.
Mm. Mm.
Tas parang ang ginawa niya is parang ibinalik niya. Alam mo pare namatay daw yung ano yung nangkulam.
Yung nangkulam.
Mm. Oo, ganun nga yung mga kwento dun 'pag ano, 'pag yung 'di binago yung ano.
Oo, gano'n yun. Ah, tapos ako inaano ko sabi ko, "Tunay kaya naman yun." Yung suspected namin, ah.
Oo.
Na ano, na ta na na individual na nagpaku yung yung nagpakulam, pare umalis, nakipaglibing.
Nagpakulam. Nakipaglibing.
Oo, sa mala taga ano naman siya, somewhere here in Batangas din pero medyo malalim.
Grabe 'no. Ball game.
Oo, so yun yung ano pare, yun yung ano with this such a faith healer. Sab sa sabi ko nga, what if yung powers nung ano, yung mga curses na ganyan is because of your bad ano, yung bad vibes ay binabato dun sa sa certain tao na 'to.
Mm. Yeah.
Oo.
Ako mag-aano ako dun sa faith healer. Hindi ako honestly hindi ako naniniwala sa yun nga, mga faith healer.
Hmm.
Pero, ang hirap kasi, eh.
Hmm.
May mga kilala naman ako talaga na gumagaling sa ganyan.
Hmm.
Pero siguro lalabas ako dun sa pag pagiging faith healer. Meron kaming isang pastor dati. Yung pastor ko na 'to, ano siya, very logical na tao.
Oo.
Logical siya talaga. Although pastor nga, hindi siya yung hindi hindi siya yung marinig mo na ano, eh, sinabi sa'kin ni Lord gan'to, ganyan, hindi siya gano'n.
Oo. Oo.
Kasi logical nga, eh. So, meron siyang isang incident na ano nga, parang may sakit yung anak niya.
Oo.
May sakit yung anak niya. Eto si pastor na 'to, hindi 'to yung magkukuwento ng ano, ah, nakapagpagaling siya, hindi siya gano'n.
Mm.
Pero nung kinukwento niya 'tong story na 'to, parang she he was put in a trance daw. Tapos nakikita niya, para daw siya may X-ray vision.
Oh.
Hmm.
Oo, bro, ah. Logical na tao 'to, logical na tao. Para daw siya may X-ray vision. Tapos nakikita niya, may mga bubog dun sa utak nung anak niya. Kasi nasa ospital na, eh.
Hmm.
Sumisigaw yung anak, masakit yung ulo.
Mm.
Tapos siya na raw nagtanggal nun, isa-isa niya tinanggal.
Oh.
Kasi hindi rin ma-explain ng doktor. Katulad ng mga kay
Oo.
Oo, what if gano'n?
na ano nila, hindi ma-explain ng doktor, siya na yung nagtanggal. Madami pa yung kwento niya eh. Pero before kasi napunta doon, naki- nag-pray siya ng malalim kay Lord na ano, wag na yung anak ko, ako na lang.
Hmm.
Tapos kaya nagganon yung nangyari, galing sila sa mission.
Mm.
Nag-mission sila sa ano, yung nami, na natulong sa may mga sakit, ganyan.
Oo, oo.
So dun daw, Siguro baka may may witchcraft nga na involved. Pero hindi siya faith healer, ah.
Mm.
Yun lang, kinuwento lang niya yung pangyayari na yun, tinanggal niya yung mga bubog sa utak ng anak niya. Tapos yun, nag nagising siya dun sa trance, tapos sina tinawag na niya si ano, asawa niya, ala alis na tayo ng ospital.
Mm.
Tapos yun, magaling na yung bata hanggang ngayon.
Mm. Kasi pare ano mo, eh, 'di ba nga sa isa sa theory natin curses.
Mm.
But kung may curses pare na pinadala yung ano, pinadala dagam kasi ginaano nila yung ano, yung mga forbidden na ano, ah, pinag-aralan nila yung which is dapat hindi naman nila dapat ano, which is the divine.
Di pa naabot. Mm. Hindi dapat, oo. Oo.
Siyempre pare hindi naman tayo pababayaan ni Lord na ganun lang, eh.
Oo, may laban din.
He's going to ano, yun yung sinasabi ko, what if hindi naman lahat eh, hindi siyempre hindi naman siguro hindi naman lahat ng faith healers totoo.
Oo.
Mm, oo, hindi lahat.
Pero what if what what if meron talaga siyang pinadalang mga miracles niya?
Meron din talaga. Oo.
Ano yung tawagin natin mga miracles niya talaga.
Sabagay kung titingnan mo nga sa Bible yung labanan nung sino 'to?
Mm.
Yung sila Elijah, 'di ba yung naging ahas yung mga staff, mga gano'n?
Mm. Oo.
Parang di mo nga rin makita yung pinagkaiba niya dun sa mga kalaban, eh.
Oo.
So, siguro sa atin parang ganun din, di natin makita yung difference ng witch sa isang faith healer.
Oo.
Grabe 'no, intense.
Ang lalim.
<chuckles> Ang lalim ng episode na 'to.
Tapos pare hindi naman sa pag-aano, hindi naman sa pag-aano, pero what if ano, um, sabihin na natin, ah, alam naman natin na there's only one God.
<chuckles> Mm.
Mm.
Oh, para sa atin, sa ating ano, pero some o some ano, eh, ah, there are some na nag-aano na what if in this so nagkameron lang ng holy war, tapos our mythology won, our ano, our religion won.
Mm. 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 Wow. Oo.
Oo, kasi pare yung three faiths pare, yung three big faiths, iisa naman yan, eh.
Bago yun, ah. Oo. Oo nga.
Oo. Inaano lang nila sabi ano, pero God parehas lang 'di ba,
Tsaka parang parehas nga rin kasi yung istorya, eh.
Oo,
Ang weird 'no?
umikot lang dun, eh.
oo, pare-pare halos pare-pareho lang.
Oo. Ah, siguro hindi naman ano, it's going to be contro- controversial, ah, pero hindi mo maalis kahit sa kahit sinong mga nag-iisip kahit dun sa mga religious sect na ano.
Oo.
Pero what if pare, um, tulad niyan, may mga dead na ano, eh, may mga dead religions na, eh, mga dead deities na ano, oo, yung yung sa Iran yung sa ano dati sa, anong tawag dito?
Yes.
Sa Persian Empire yung Zoro ano, Zoro something pangalan nun, basta they're ano, they are ano, the fire.
Mm.
Yung parang fire yung inaano nila, oo, religion nila.
Mm. Yung ano nila, tsaka
Yeah, yeah, sila Ra, sila yung mga Norse mythology, 'di ba?
Yeah. Hmm, tsaka even the Christian sect iba-iba rin, eh.
Iba-iba rin, oo.
Oo. May ano rin sila, eh, own way of their salvation. Actually, sa atin pa nga lang, eh, 'di ba may ang hirap magsabi 'no, baka ma-bash ako.
Oo.
<laughs>
Hindi kasi I mean may kanya-kanyang Diyos din, 'di ba?
May kanya-kanya, oo, may kanya-kanyang inti ano.
<chuckles> Merong nani may naniniwala kay Jesus, merong hindi.
Oo.
Oo, oo.
May gano'n, 'di ba? Merong kailangan tatlo yung Diyos,
Oo. Oo.
May may
may ano, di mo rin masabi, eh.
If you're going to dive into that pare, kulang ang tatlong episode diyan, oo.
Oo, sobrang lalim nito.
Oo, pero yun, what if nga kasi remember pare, Hitler?
Mm.
Ayan.
Pare Hitler ano, 'di ba nag-utos siya, nag nag naglagay siya ng talaga talagang nag-ano siya ng mga ano, ng mga nag naglagay siya ng parang special ops na maghahanap ng mga relics, oo, 'di ba?
Mm. Relic.
Hindi lang naman sa Christian relic, eh.
Angas nga, eh. Oo, ah.
Mm.
Oo, hindi lang naman sa Christian relic. Eh, 'di ba nga ang sinasabi Hindi, 'di ba sabi his his ano nga, he's looking for the Spear of Longinus.
Actually, Jews nga yung inaatake niya, eh. Grabe 'no.
Hmm.
Oo, Spear of Longinus is yung ano, ah, yung spear na gamit nung napa yung poor soldier na sumaksak kay Jesus.
Ah.
Oo, that's the Spear of Longinus na sabi oo, na sabi na if you have it, ano, it's ano, invincibility.
Oh. Kaya pala nasa game yung mga Spear of Longinus, na-encounter sa game, eh. Wow.
Oo. Yan yung ano, tapos, um, other ano pa, other mythology pare yung ano, ah, the Sword of Mars sila sabi. Sword of Mars daw, ah, ano yung sword ni Mars is the go ano, ah, God of War.
Sino? Ni Mars. Ah, mga ano lang Pluto, ganyan.
Oo.
Oo, pare, Sword of Mars nakit ito daw ay naku nahukay ni Attila the Hun.
Oh.
Nahukay ni Attila the Hun and then nawala nung namatay siya. They just throw it down steam da downstream.
Mhm.
Hmm.
Hmm.
Na ang sinasabi this became Excalibur daw.
Oh.
Ah.
When Excalibur was lost, napu napulot naman siya daw ni ano, hindi ni Arthur, ah, Excalibur na yun, eh, 'di ba? Na na lost na siya, wala na kay kay Arthur.
Ay, Excalibur na ba yun? Ah, kaya hindi na sila Arthur 'to.
After Arthur, ang nakakuha sa kanya pare is si, ah, Joan of Arc.
Hmm.
Ah.
Oo, yun dun yan nagsimula. So what if may mga ganyan-ganyang ano, ah, siyempre it sabi nga nila it brings power.
Mm.
Ka katulad natin we have our own mythology.
Hmm.
What if may ganon nga yung mga ano, yung mga manggagamot? Papasok na tayo pare tinatawag na agimat sa ibang
Oo.
Ah, mga anting-anting.
lugar, pero sa atin anting-anting pare.
<chuckles> Anting-anting.